Isang kumpol ng ulap or cloud clusters po ang namataan sa hilagang bahagi ng Philippine Area of Responsibility. Ito po yung tinatawag natin na frontal system o ito yung linya kung saan nagtatagpo ang may kalamigang hangin mula po sa hilaga at mainit na hangin galing po sa timog. So pag nagtagpo po itong dalawang hangin na ito, posible ang mga kaulapan at mga pag-ulan. Inaasahan na itong frontal system ay bababa pa tomorrow sa malaking bahagi po ng northern and central Luzon. So sa ngayon po, ngayong gabi hanggang bukas ng madaling araw, apektado po ng frontal system ng mga pag-ulan at mga thunderstorms itong Cagayan, Batanes, Apayao, and Ilocos Norte. Habang by tomorrow, malaking bahagi ng Northern Luzon and Central Luzon na magkakaroon ng mga pag-uulan. Pero patuloy din natin minomonitor itong frontal system dahil posibleng may mabuo dito na low pressure area sa mga susunod na araw. Ang um, southwest monsoon or, or habagat sa malaking bahagi po ng Luzon and Visayas simula po sa Wednesday hanggang sa Friday. So makakaranas muli tayo ng mga pag-ulan pero mag-ingat din po dahil posible na maging malakas ang mga pag-ulan na ito.